Ika-28 ng Pebrero taong 1989, sa isang village sa Fukushima, Japan, matapos ang tipikal na araw bilang isang guro, ay umuwi na si Yumi Tanaka sa dormitoryo na kanyang tinutuluyan. Nang makauwi, ay tinawag siya ng kalikasan kaya napasugod siya sa palikuran. Nang lapitan ng kubeta ay tumambad sa kanya ang isang katakatakang bagay. Ang mga susunod na kaganapan na ituturing na isa sa mga pinakamalaking misteryo sa bansang Japan. Bago ang lahat ay huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Ang uri ng kubeta sa dormitoryo ay tinatawag na squat toilet. Dito ay kailangan mong pumorma ng nakasquat dahil nakabaon sa lupa ang kubeta. Ayon sa aking na-research, karaniwan ang ganitong uri ng palikuran noon sa Japan. Meron pa rin daw nito ngayon sa iilang mga lugar. Sa ilalim ng kubeta ay ang tubo kung saan dumidiretso ang mga dumi. Ang kabilang dulo ng tubo naman ay matatagpuan sa labas ng banyo. Tinatanggal ang takip ng tubo sa tuwing lilinisin sa pamamagitan ng panghigop ng mga dumi. Sa oras na yun, ang najijingle sana na si Yumi ay binalot ng pagtataka sa kanyang nakita. Sa butas kasi ng kubeta ay naaninag niya ang isang sapatos. Hindi niya lubos maisip kung paano napunta sa kubeta ang bagay na iyon, kaya naman nag-usisa pa siya. Lumabas sa palikuran si Yumi para silipin ang dulo ng tubo. Tinanggal niya ang takip nito at sa oras na iyon ay matinding nerbiyos ang kanyang naramdaman. Tumambad kasi sa kanya ang mga binti ng isang tao. Agad niyang pinuntahan ang mga kapwa guro at principal upang ipagbigay alam ang kanyang nadiskubre. Pagdating ng mga otoridad ay siniyasat nila ang natagpuan ni Yumi sa loob ng tubo. Laking gulat nila nang makita ang isang lalaki na nasa loob nito. Sa kasamaang palad ay wala na itong buhay at tila nanigas na sa sobrang lamig ng panahon. Dahil sa kitid ng tubo ay hindi nila mahatak palabas ang lalaki. Gumamit pa sila ng excavator at crane para wasakin ang kubeta at ang tubo. Sa ganitong paraan ay makukuha nila ang labi ng natagpuang tao. Nang masira ay nakita na nila ang buong katawan ng lalaki. Ang kanyang posisyon ay nakahiga, walang pantaas, pero akap niya ang kanyang nakatiklop na damit. Ang mga binti naman niya ay pormang nakatalungko. Ang kanyang ulo ay nasa bandang kubeta at ang isa sa kanyang mga sapatos ay nasa bandang ulunan. Ito na mismo ang sapatos na natanaw ni Yumi sa butas ng kubeta.
Dahil nababalot ng dumi, ay di agad nakilala kung sino ang lalaking yon. Kaya nilinisan muna ito bago sumailalim sa autopsy. Ang lalaking natagpuan sa kubeta ay si Naoyuki Kanno, 26 years old. Ayon sa kanyang pamilya, 3 araw nang nawawala si Naoyuki. Hindi sila nag-alala sa unang araw dahil dati na siyang nag-overnight sa mga dinadaluhang kaganapan. Nang mga sumunod pang araw ay di pa rin bumabalik si Naoyuki kaya nagsimula na silang mag-alala. Ire-report na dapat nila ito ng araw na yon nang makarating naman sa kanila ang balita. Si Naoyuki ay kilala sa kanilang lugar. Doon ay tinuturing siya na isang mabuting ehemplo sa kanyang mga anak. Nagtatrabaho siya bilang sales manager sa isang nuclear power plant. Tumutulong din siyang mag-organize ng mga activities sa kanilang lugar. Ayon sa mga otoridad, heart failure ang ikinasawi ni Naoyuki na dulot ng sobrang lamig na temperatura. Wala silang makalap na sapat na ebidensya kaya naman ang naging konklusyon nila ay aksidente ang ikinasawi ng lalaki. Hinala nila ay tinangka nitong mamboso sa palikuran ng babae. Mariin naman itong kinontra ng pamilya ni Naoyuki. Hindi nila tinanggap ang hinala ng mga imbestigador. Ayon sa kanila, si Naoyuki ay malayong gumawa ng kabastusan tulad ng pamboboso sa mga babae. Maging ang taong bayan ay hindi ito matanggap. Mahigit 4,000 tao sa village ay umalma at nag-file ng petition upang muling imbestigahan ang kaso. Maraming katanungan kasi ang di nasagot at hanggang sa huli ay nananatiling misteryo. Una dito ay kung paano nagkasya si Naoyuki sa tubo ng kubeta gayong napakaliit ng butas nito. 36 centimeters lamang ang diameter ng tubo. Di hamak na mas maliit kesa sa sukat ng balikat ni Naoyuki na tinatayang 40 centimeters. Kaya nga kinailangang wasakin ang tubo para lang ma-retrieve ang kanyang katawan. Dapat din ay tinignan nila ang posibilidad na may foul play sa pangyayaring ito. Maaaring persahang isinuot ang katawan ni Naoyuki sa tubo. Yun nga lang, konting galos lamang ang nakita sa kanya at walang nakitang bale sa kanyang mga buto. Isa pang misteryo ay ang kotse niya na nakaparada malapit sa dormitory. Natagpuan nila doon ang susi ng kotse na nangangahulugang walang balak si Naoyuki na lumabas sa kanyang sasakyan o umalis ng matagal. Hindi rin ito nakalock. Kung meron siyang intensyong umalis, dapat ay dinala niya ang susi ng kotse at nilock niya rin ito. Pwera na lang kung may humatak sa kanya papalabas ng sasakyan.
Kanina ay nabanggit ko ng isang sapatos niya ay natagpuan sa kanyang ulunan. Ang kapares ng sapatos na to ay natagpuan sa isang river bank na napakalayo sa lugar kung saan natagpuan ang labi ni Naoyuki. Kung paninilip naman ang dahilan, ay bakit kailangan niyang ibuwis ang kanyang buhay at lumusot sa butas na di naman siya kasya para lang mamboso? Isa pa, napakahina ng ilaw sa banyong yon at di rin siya makakakita ng magandang anggulo. At sino naman ang gustong maihian sa mukha para lang makapamboso? Isa pa ay bakit kailangan niyang magtanggal ng pantaas gayong alam niya na panahon ng taglamig. May mga nakapagsabi na si Yumi at ang kanyang nobyo ay malapit na kaibigan ni Naoyuki. Ang unang 2 araw na nawawala si Naoyuki ay mga holiday. Inaasahang walang mga guro sa dormitoryo sa mga araw na yon. Kung gayon ay wrong timing ang mamboso sa mga araw na yon dahil wala naman siyang masisilipan. Bagay na siguradong alam ni Naoyuki dahil nga close sila ni Yumi. Kahina-hinala din daw ang mga kinikilos ni Yumi. Masyadong madilim sa kanyang banyo para agad niyang matukoy na sapatos ang kanyang nakita. Pwera na lang siguro kung gagamitan niya ng flashlight na di naman niya nabanggit sa mga imbestigador. Isa pa, imbis na i-report agad ay lumabas pa siya at nagawang silipin ang kabilang tubo kahit napakadilim ng paligid. Maaari din daw na si Yumi ang may kagagawan sa sinapit ni Naoyuki sa tulong ng isang kasabwat. Subalit wala namang makitang motibo para gawin ito ni Yumi sa kanyang kaibigan. Posible daw na pinaslang si Naoyuki dahil sa politika. Panahon ng eleksyon nang sapitin ni Naoyuki ang trahedya. Nakarating daw sa kanya ang balita na sangkot sa corruption ang sinusuportahan niyang kandidato kaya naman tumiwalag siya bilang supporter. Ang ama ng nobyo ni Yumi ay ang campaign strategist ng naturang kandidato. Madami pang teorya ang naibahagi ng iba't ibang mga tao tungkol sa maaaring nangyari at dahilan ng pagkamatay ni Naoyuki. Sa kasamaang palad, di na muling nabuksan pa ang kaso. Magpahanggang ngayon ay nananatili pa rin itong malaking misteryo. Anong sa palagay niyo ang tunay na nangyari kay Naoyuki? Ilagay niyo ang sagot sa comment section.